Bakit? Ha? <laughs> Ano nga? Ha? Oh. Ano? Ano bang gusto mo? Kasi alam mong hapon na. Alam mong lalabas ka na ng bahay. Ano bang gusto mo? Ha? Kunin mo yung sandal mo. Slipper ka, dali. Asan ang slipper? Oh. And then? Oh, isuot mo na, isuot mo na. Alam mo paano suotin, di ba? Sige, magsuot ka ng sandal. Tingnan si John B, guys. Gusto na niyang lumabas ng bahay kasi alam niya hapon na at alam niya na oras na ng merienda niya. So, ayan siya. Oh, isa. Ayan, kaya niya niyang magsuot ng sandal niya. Oh, maayos ka na. May pagganyan-ganyan ka pa eh. Yan. Oh, dito niya, ang galing na niya magsuot ng sandal niya.
Oh my God!
Alis? Ha? Lalabas ka na? Sige. Ah. Oh, paano yan? Nakasarado ang pinto.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Tawagan mo si Daddy. Oh. <laughs> Oh, ayan na. Bumangon na si Daddy mo.
Kiss mo ako. Kiss, kiss, kiss. Isa pa. Ba, sarap.
Hmm?
Magkano pera? twenty. Kasya ba yan?
Sige na, bye ka na doon. Sige na. Bye-bye. <laughs>
Isa pa.
So, ayan na. Nakalabas na si John B. Oy, wait mo ko. Saan ka bibili? So, ayan guys. Marunong na siya bumili sa tindahan. Hindi mo abot yan dyan. Sa kabila tayo. Oo. Sige. Dito lang, oh. Ay, sarado. Halika na, halika na. Balik tayo sa... Sige. Dito sa kabila.
Diyan lang, oh, may tindahan, oh. Tao po. Tao po. Tawagin mo. Ten. Ah, ayan na, ah. Wait lang, palagyan natin natin sa plastic. Ha? Go na. Asan yung nabili mong pagkain? Be, patingin si Mama, be. Wow. O, sige na, alis na. Halika na. Ano nabili mo? <laughs> Ang daming nabili ni John Bing Puchi, ah. Wow. Mm.
Nice.